Oh, mga karels, mag-ihaw muna ako ng pusit. Biglaan lang tong bakit naisipan ko mag-ihaw ng pusit at wala akong ihawan. Gumawa ako ng alambre na ano, pinagbulbul ko lang para may ihawan. Ayan. Kaya makapag-ihaw rin ng malapit ng maluto mga karels. Um, makakain na. Ayan na, inihaw na pusit. Kaya gagayatin ko na at para makakain. Pwede na, no? Dami yung taba pa naman ng pusit. Tapos nilagyan ko ng sibuyas, kamatis. Ayan. Ah, masarap to mga karils. Pusit ang ulam ko ngayong gabi. Ayan mga karils, kakain muna tayo. Sarap to mga karils, inihaw na pusit. Oh, oh, kakain na muna ako. Ayan. At gagawa rin ako ng sausawan mga karils para mas masarap.